Hoy! Makinig kayo! Mayroon na naman ako ipapakita sa inyo. Hulaan nyo naman to kung ano yung hinahawakan ko. Kung ano yung tawag sa inyo. Ito, oh. Oh, ito. Ha? Makinig ka, makinig ka para hindi ko ito mapalo sa ulo mo at saka hampas ko sa mukha mo. Oh, ito. Ano yan tawag, ha? Ayan, kung anong tawag yan sa inyo. Oh, ito. Oh. Makinig ka ng maigi. Makinig ka dito. Oh, pakinggan mo ako. Kung hindi ka makikinig sa akin, palo ko talaga sa ulo mo to. Ano? Ha? Ha? Mag-share kayo, manood kayo sa akin. Kung di kayo manood. Ah. Oh, ito. Anong tawag sa inyo yan? Hulaan niyo yan. Ito. Pakita ko sa inyo. Oh, ito ha. Kung ano yung tawag sa inyo. Hulaan nyo lang yan kung anong tawag sa inyo. Yung anong hinahawakan ko. Ha? Ha? Makinig ka. Oh. Una, ang una. Ito, pangalawa. Ito. Makinig ka, kay tanggalin ko yung ngipin mo. Ha? Ubusin ko tanggal yung ngipin mo kung di ka makikinig sa akin, ha? Ikaw, makinig ka sa sinasabi ko, sa sinasabi ko sa iyo. Pag hindi ka nakikinig sa akin, kipitan ko yung ilong mo. Ilong na kamukha ni Kamatis. Ha? Hmm? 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 Maayos ka, ha? Oh, hulaan mo yan kung ano yung hinahawakan ko. Kung ano yung tawag sa inyo. Makinig ka. Para hindi kita suntukin kita yung video-video ka sa akin. Oh, tapos na ito, pangalawa. Ito, pangatlo. Uy, makinig ka. Makinig ka sa akin sa sinasabi ko. Di ka nakikinig sa akin, oh. Pag hindi ka nakikinig, talagang ipalo ko talaga to sa ngipin mo at saka sa mukha mo at saka ng ulo mo yung palo ko talaga sa iyo to. Oh, hulaan mo yan kung ano yung hawak ko. Kung anong tawag sa inyo. Ha? Hulaan mo yan. Hulaan mo yan kung anong tawag sa inyo. Ha? Pag hindi ka makikinig sa akin, talagang ububusin ko yung ngipin mo. Ha? Uubusin ko talaga. Oh, ito, anong tawag yan sa inyo? Oh. Ito, pangatlo, tapos na. Oh. Dito na naman tayo ngayon. Oh. Makinig ka. Kung di ka nakikinig sa akin, tanggalin ko yung ano mo, ilong. Oh, ito, kung anong tawag sa inyo, hulaan niyo kung anong hawak ko. Yung hinahawakan ko, ha. Hulaan niyo na. Hindi ko sasabihin sa inyo kung ano yan. Ha? Ha? Uy, kung di ka nakikinig sa akin, ay tabon ko na lang yung ano ko, cellphone, para wala na manonood sa akin. Manood ka sa mga video ko, ha? Kung anong tawag sa inyo yan. Ha? Kung anong saan ginagamit yan. Oh. Kung anong gamit yan. Hulaan ninyo. Hoy, baliw.